Magandang araw, mga bata! Ating tatalakayin sa Filipino 3, Quarter 2, Week 1, Day 2 ang mga salitang dinaglat at magagalang na pananalita at pagbati. Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang 1. Natutukoy ang mga sight words. Pangalawa, natutukoy ang kahulugan ng mga salita ayon sa konteksto. Pangatlo, nababasa ng wasto ang mga natutuhang salita. Pang-apat, naisusulat ng maayos at wasto ang mga natutuhang salita. At panglima, nagagamit ang mga magagalang na pananalita sa pagbati at ekspresyon sa iba't ibang sitwasyon. Panimulang gawain. Ngayon mga bata, tukuyin natin ang mga elemento ng kwento. Ang tauhan ay ang taong gumaganap sa kwento. Ang tagpuan ay ang lugar at panahon kung saan nangyari ang kwento. At ang pangyayari naman ay ang mahalagang kaganapan mula sa simula hanggang sa wakas ng kwento. Gawaing paglalahad ng layunin. Sa araling ito, matututuhan ng mga mag-aaral ang kahulugan at tamang paggamit ng mga salitang dinaglat at ang kahalagahan ng paggamit ng magagalang na pananalita at pagbati sa araw-araw na pakikipag-usap. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita o parirala. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Narito ang mga tumpak na sagot. Para sa ating pagganyak na tanong, nakapanood na ba kayo ng Gabi ng Parangal? Sino-sino ang mga pinararangalan?
Maaring maging sagot, opo, nakapanood na ako ng Gabi ng Parangal. Ang mga pinararangalan po ay yung mga taong nagpakita ng husay at sipag sa kanilang trabaho gaya ng guro, doktor, pulis at iba pang kawani ng gobyerno. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Si Kagalang-galang Juan de la Cruz ang Pangulo ng Pamantasan ng Lungsod Laoag, ang pangunahing tagapagsalita sa Gawad Parangal ng mga natatanging kawani ng gobyerno. Ginanap ito sa auditorium ng Barangay San Mateo. Ang mga pinarangalan ay sina Ginang Maria Santos, isang guro sa elementarya, Dr. John Remigio, isang veterinaryo, Binibining Jovi Mendoza, isang tagalinis sa parke, Engineer Robert Thomas, isang inhinyero, at si Attorney Elmer Perez, isang abogado. Lalong naging makulay ang gabi ng parangal nang dumating sina Governor Ebdane Jr. at Congresswoman Nanay Bing Maniquis upang maghandog ng gantimpalang salapi. Pag-unawa sa binasa. Sino ang naging pangunahing tagapagsalita sa Gawad Parangal ng mga natatanging kawani ng gobyerno? Ito ay si Kagalang-galang Juan de la Cruz, Pangulo ng Pamantasan ng Lungsod ng Laoag. Pangalawa, sino-sino ang binigyan ng parangal? Tama, sina Ginang Maria Santos, guro sa elementarya, Dr. John Remigio, Binibining Joby Mendoza, Engineer Robert Thomas at Attorney Elmer Perez. Pangatlo, sino-sino ang naghandog ng gantimpalang salapi para sa mga pinarangalan? Tama, ito ay sina Governor Ebdane Jr. at Congresswoman Nanay Bing Maniquis at Representative Nanay Bing Maniquis. Number 4. Gusto mo rin bang mapabilang sa nabigyan ng parangal? Ano ang iyong gagawin? Tama, gusto ko rin. Kaya, pagsisikapan kong mag-aral ng mabuti, maging masipag at tapat sa aking tungkulin upang makatulong sa kapwa at sa bayan.
Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Paunlarin natin. Basahin ang mga pantawag sa tao na ginamit sa teksto. Una, Ginang Maria Santos. Pangalawa, Dr. John Remigio. Pangatlo, Binibining Joby Mendoza. Pang-apat, Engineer Robert Thomas. Panglima, Attorney Elmer Perez. Pang-anim, Governor Ebdane Jr. At pangpito, Kong or Representative Nanay Bing Manikis. Tukuyin ang mga salitang pinaikli. Ano ang tawag sa mga salitang ito? Narito ang mga salitang pinaikli. Ang tawag dito ay mga salitang dinaglat. Paunlarin natin salungguhitan ang katawagang ngalan ng tao sa bawat pangungusap at ibigay ang salitang dinaglat nito. Narito ang mga tumpak na sagot. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa at susing idea. Ang pagdadaglat ay ang pagpapaikli ng isang salita sa pamamagitan ng paggamit lamang ng mga piling letra nito. Kadalasan, ang mga unang letra nito. Ang paggamit ng mga dinaglat na salita tulad ng Ginang, Ginang Cruz, Dr. Santos, at iba pa ay nagpapakita ng paggalang. Halimbawa, number 1, magandang umaga po, Ginoong Larry Beltran. Pangalawa, ikinagagalak kitang makilala, Dr. Agnes Ver. Pangatlo, maaari po ba kaming makiraan, Binibining Joan Valdez? Gawin natin. Gamit ang mga sitwasyong nasa ibaba, sumulat ng isang pangungusap na gumagamit ng mga magagalang na pananalita o pagbati. Number 1, isang estudyante ang nagtatanong ng nawawalang gamit sa kanyang gurong si Binibining Grace Manalo. Halimbawa, magandang umaga po, Binibining Grace Manalo. Maaari po bang magtanong kung nakita ninyo ang aking aklat?
Pangalawa, isang pasyente na nagtatanong kay Dr. Ted Herbosa tungkol sa foot and mouth disease. Narito ang ilang halimbawa pang sagot. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan o mahalagang pag-unawa o susing idea. Ano ang tinatawag na pagdadaglat? Ang pagdadaglat ay ang pagpapaikli ng mahahabang salita o katawagan gamit ang ilang titik lamang. Kailan ginagamit ang mga magagalang na pananalita at ekspresyon? Ginagamit ang magagalang na pananalita at ekspresyon kapag nakikipag-usap o bumabati sa matatanda, sa mga nakatatanda sa atin at sa mga iginagalang na tao tulad ng guro, pinuno o mga bisita. Paano ninyo naipapakita ang paggalang sa mga mahalagang tao sa ating komunidad tulad nina kapitan, gobernador at iba pa? Maaari itong ipakita sa pamamagitan ng paggalang sa kanila, paggamit ng magagalang na pagbati, pakikinig kapag sila ay nagsasalita, pagsunod sa kanilang payo o batas at pagtulong upang maisakatuparan ang kanilang mga programa para sa kapakanan ng lahat. Pagtataya ng natutuhan. Salungguhitan ang katawagang ngalan sa bawat pangungusap at isulat ang dinaglat na salita nito. Narito ang mga tumpak na sagot. Para sa ating remediation, magtala ng 5 salitang dinaglat sa iyong kwaderno at gamitin ang mga ito sa pangungusap.
Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito ng may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Patuloy na magbasa, magsalita at magsulat sa wikang Filipino. Ang bawat salita ay may kapangyarihang magpabuti ng mundo. Hanggang sa susunod na aralin, salamat at paalam mga bata!